Magbigay lamang po kita ng update sa pong probinsya, partikular po dito sa Barangay Santol sa bayan ng Boac. At nakita po natin kanina yung isang barangay kagawad dito po sa kanilang barangay, dito sa Barangay Santol. At siya po ay masigasig na nag-iikot sa kanya pong mga nasasakupan, sa mga constituents. At sabi ko ay kapanayamin muna kita at hingan kita ng konting detalye at impormasyon bakit mo ginagawa itong pagbibigay nitong, kumbaga parang, ito po yung executive order mula sa tanggapan ng ating Mayor Armi Carrion. Mataman niya at masigasig siyang nagbabahay-bahay sa kainitan ng panahon. Kung mapapansin nyo sa ating labas, medyo mainit. Pero nandito siya ngayon sa opisina ng Dream Favor at namimigay nga nitong ano na ito, nitong executive order. Basahin natin ang nilalaman. Ito yung kalatas pambayan na inilabas ni Mayor Armi nitong nakaraang araw, Marso 20, kahapon. Kahapon lamang ano. Ang effectivity nito ay ngayon, ang paksa nito ay panuntunan sa pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan ng komunidad. At kasama natin si Kagawad Edelor Moreno, Barangay Kagawad ng Barangay Santol. Magandang araw sa iyo, Kagawad. Kumusta ang pag-iikot-ikot mo? Dapat daw may social distancing, ano? So, kumusta ang pag-iikot-ikot mo? Lapit lamang sa kanya para marinig ang ating mga kababayan. At kumusta ang Barangay Santol ngayon?
So, sa ngayon po, ang aming pong barangay ay nagsusumikap iparating sa mga aming kabaranggayan ang tungkol dito po sa ating enhanced community quarantine para na rin po sa ating disiplina. At kami po bilang Purok Kagawad ng Purok 5 ng Barangay Santol ay sinisikap ko pong maiparating bahay-bahay. Hindi ko po alintana ang init sapagkat gusto ko pong mismo ay mabasa nila ang kalatas na
Nilabas.
Inilabas ng ating butihing Mayor Armi DC Carrion, at ito ay sana ay ang ating mga kabarangayan, ang aming kabaranggayan ay sumunod sa panuntunan ng para po sa atin ding
Kaligtasan.
Kaligtasan.
So, itong ano, itong kalatas pambayan ni Mayor Armi, mamaya ikakapanayamin ko siya. Actually, nakikita natin, by the way, sa ating mga kababayan, napapanood po ang Marinduque News sa mga tahanan, sa mga telebisyon, sa Channel 3, sa pamamagitan po ng Lucky 7 at dito nga ni po sa opisina ng Dream Favor, meron akong monitoring dito. Nasan kaya si Dave para makita yung background? Mamaya ho, dahil mamaya ay makakapanayam po natin live na live. Ay, hindi po pala live. Ang makakapanayam po natin mamaya sa offline ang mayor po ng bayan ng Boac. So, dito sa ano na ito, dito sa Kalatas Pambayan ni Mayor, ano yung nasasaad dito? Ayokong i-preempt yung aming interview mamaya, pero mas mainam na rin na mula sa inyo sa mga barangay kagawad ay maiparating sa inyong mga constituent ang nilalaman nitong Kalatas Pambayan na ito.
Sa amin po ang barangay, yung pong mga nasasakupan namin para po doon sa mga wala pong sasakyan o private vehicle, ay maaari laang pong sa binigay ko pong mga kalatas, meron po akong inilagay doon na aking pangalan upang mapadali po yung aming komunikasyon. Kahit through cellphone lang po ay maiparating po sa akin kung ano po yung pangangailangan nila, suhestyon o problema na kanila pong mai-encounter habang nag-enhance community quarantine po tayo. Ngayon po ay bilang pong barangay kagawad, maaari po silang magpabili sa amin ng kanila pong mga pangangailangan tulad po ng pagkain, gamot. Sa pamagitan po namin, kami po yung bibili sa bayan para po maipahatid po sa amin. Kaya lang po ay sa kanila din pong pera yung bibilhin namin. For example po, ngayon pong araw, kukunin ko na po yung mga gusto nilang ipamili sa amin and then kinabukasan po ay pipick upin ko po yung pera para po maipamili namin yung mga kailangan po nila sa kanila pong tahanan. At yung pong iba, yung pong may mga private vehicle ay maaari po silang magsadya sa aming barangay. Pwede po kami magpahiram doon ng quarantine pass na tanging kinikilala laan po ng ating mga PNP ay yung galing po ng munisipyo. At
Kagawad, ilan ba ang quarantine pass ngayon na hawak at mayroon ang Barangay Santol?
Ang 8 po para po dun sa BERT team, yung pong Barangay Health and Response Team na bumubuo po ng mga katulad po ng Committee po ng Health, BNS, BHW, mga tanod po namin at saka yung Peace and Order. 8 lang po yon. Tapos 4 po yung para sa barangay na gagamitin po namin na para po doon sa dalawang driver na kasama po namin sa pamilya kasi yung pong driver ay meron din po silang mga quarantine pass plus yung pong kaming na mamimili. Yung pong 5 para po sa mga private vehicle na yun lang na ano.
Okay. Oo. Okay. So at para po sa kaliwanagan pa at sa nila po ng Kalatas Pambayan na inilabas po ng ating Mayora Armi Carrion ay mamaya po umantabay po kayo sa Marinduque News. Kasama ko po, of course, ang Philippine Information Agency, Marinduque, upang alamin po natin, no, one by one kung ano po ang nilalaman nitong Kalatas Pambayan na hawak ko po ngayon. Ito po ay may bilang na hanggang 10. So may mga guidelines po dito na dapat sundin ng ating mga kababayan, partikular dito sa bayan ng Boac. At panghuli, Kagawad, mensahe sa iyong mga nasasakupan dito sa Barangay Santol upang maiwasan ang paglaganap ng COVID o coronavirus sa inyong barangay. Please go ahead.
Simple lang po. Ang nais ko lang pong iparating sa aming kabaranggayan ay konti lang ang unang-una pong gawin natin ay matuto po tayong sumunod at ito po ay magsisimula sa ating sarili. Disiplina po muna ngayon sa panahon po ng ating epidemya na lumalaganap sa buong mundo. Sana naman po ay tayo matutong sumunod sa pinag-uutos ng ating pamahalaang bayan. Yun lamang po, at bilang pong barangay official, sana naman po ay wag na po pasaway at disiplina po muna. Yun lamang po.
Alright. Maraming salamat, Kagawad Edilor Moreno. At tumutok ka mamaya sapagkat makakapanayam po natin si Mayor Armi Carrion. At para po sa mga balita na may kaugnayan sa Marinduque, patungkol po lalo na dito sa ating Coronavirus Disease 2019, manatili pong nakaantabay sa Marinduque News, gayon din po sa official Facebook account ng Philippine Information Agency Marinduque. At kabayan, makikita niyo po sa background ko ng ating mga kababayan dito po sa bayan ng Boac, Mogpog at Gasan. Ang Marinduque News po ay napapanood na sa atin pong local channel 3 sa pamamagitan po ng Lucky 7. Kaya naman kung kayo po ay walang cellphone load, yung mga nandito po sa ating probinsya, sa mga nabanggit ko na lima ana at tatlong bayan, tumutok lamang po kayo palagi sa local channel 3 at mapapanood nyo po on the spot ang mga balita na may kaugnayan sa ating lalawigan. At mula po dito sa Dream Favor Travel and Tours, ako po si Romeo Mataak Jr. nagbabalita para naman po sa Marinduque News at sa Philippine Information Agency.